Matinding pag-alala ng mga miyembro ng Hezbollah, lalo na ng mga pinuno nito, dahil sa mga matatagumpay na assassination ng Israel sa matataas na pinuno ng mga terorista. Kahit pa sa lugar mismo ng mga kaaway, gagawin ang pag-assassinate. Nababatid na ng Hezbollah at nauunawaan na ngayon na ang IDF ay higit na nakakaalam tungkol sa kanila kaysa sa alam nila tungkol sa IDF. Humigit kumulang 250 rockets ang inilunsad noong Miyerkules patungo sa hilagang Israel na ginulo ang kalmadong holiday sa sunod-sunod na mga alerto. Ang mga rockets na sumabog sa mga open field ay nagdulot ng sunog sa lungsod ng Tiberias. Ang isang sirena ay nagsiaktibo sa unang pagkakataon mula noong Oktubre. Ang mga paglulunsad na ito ay matapos ang pagpatay sa matataas na opisyal ng Hezbollah. Isa na rito si Sami Talib Abdullah na akin ang sinabi nitong nakaraan, at si Talib ay may ranggong katumbas ng isang brigadier general sa Hezbollah. Si Talib Abdullah ay pinaslang sa pamamagitan ng fighter jet. Ang operasyon ay pinangungunahan ng Northern Command Chief sa pakikipagtulungan ng Intelligence Directorate at Air Force. Ang matagumpay na assassination ay nagbigay ng matinding pag-alala ng mga miyembro ng Hezbollah. Bukod pa rito, ipinahihiwatig ng operasyon na ang seguridad sa larangan ng Hezbollah ay hindi airtight at ang organization's intelligence system ay tumago sa kaibuturan ng Lebanon bilang patunay na kaya nilang paslangin ang isang mahalagang commander ng sektor saan man siya naroroon. Nagawa ng IDF na makalusot sa kanilang mga network at system at matukoy ang mga tamang tao para kitilin. At pinahiwatig na ito ay nakakaapekto rin sa pinuno ng organisasyong terorista. Ayon sa isang propesor ng Israel, napagtanto ng Hezbollah Secretary General Hassan Nasrallah na ang IDF ay may kakayahang patayin siya kahit kailan nito gusto, at naniniwala siya na medyo nag-alala ito sa kanyang buhay. Nauunawaan niya na siya ang susunod na mamamatay kung sumiklab ang isang malaking panganib para sa kanya. At ito ay humantong sa malaking pag-alala sa mga kumander na nakakaalam na sila ang susunod.
Tinukoy din ng isang propesor sa Israel ang mga posibleng tugon mula sa organisasyong terorista kasunod ng makabuluhang pagpaslang. Sa huling pagkakataon na tinodas ng IDF ang mga senior Hezbollah commander, pinalaki ng teroristang organisasyon ang dami ng apoy bilang isang parusa at nagpaputok ng mas maraming rocket at missile sa Israel, isang limitadong digmaan. Ngayon, maaaring dagdagan ng Hezbollah ang saklaw ng apoy, ngunit sa palagay ko, hindi nila lubos na palawakin ang saklaw. Ang mahalagang punto ay ang uri ng mga target na tinatangka nilang tamaan. Sa ngayon, hindi pa sinubukan ng teroristang organisasyon na tumama ng malaking target ng sibilyan. Ngunit sa halip ay ilan lamang na mga target ng militar na siyang kritikal na linya sa paghihiwalay sa pagpukaw sa Israel mula sa pagsisimula ng isang malawakang digmaan ay hindi susubukan na salakayin ang mga sibilyang target. Mula sa kanilang pananaw, ang pagsisimula ng digmaan ay isang malaking pagkakamali dahil ang US ay magkakaroon ng lehitimong dahilan na sumali sa laban. Naaalala pa rin nila ang pahayag ni Biden na kung ang Hezbollah ay magpasimula ng isang ganap na digmaan laban sa Israel, ang US ay sasali sa digmaan laban sa kanila na kinakatakutan ng teroristang organisasyon at ng mga Iranian. Kung sinimulan ng Israel ang digmaan, ang mga Amerikano ay hindi obligado na sumali sa labanan sa limitadong paraan. Ang pagtarget sa mga layunin ng mga militar lamang at hindi ang mga sibilyan, at hindi upang ituon ang apoy sa mga lungsod na may populasyong sibilyan. Noong isang araw, itinuro ng Hezbollah ang isang drone patungo sa Haifa sa ibang senaryo, kung saan ang organisasyon ng terorista ay naglalayon ng 100 warheads sa lungsod. Ang epekto ay magiging iba at ang Israel ay magkakaroon ng lehitimo na magsisimula ng isang ganap na digmaan. Maaaring gusto ng Israel na tumawid ang Hezbollah sa pulang linya, ngunit hindi ito gagawin ng teroristang organisasyon. Ang kasalukuyang limited escalation ay hindi nagbibigay katwiran sa Israel na magsimula ng isang malawakang digmaan. At ang mahalagang tanong ay kung ang Hezbollah ay maaaring gumawa ng isang aksyon na mag-iiwan sa mga Amerikano na walang pagpipilian kundi sumali sa digmaan laban sa kanila ayon sa pangako ni Biden. Kahit na pagkatapos ng malakas na eliminasyon sa mga pinuno ng Hezbollah, ang grupo hindi nagbago ng pananaw na ang war attrition sa Hilaga ay magpapatuloy sa parehong hindi binabanggit na red lines.
Ating balikan ang Gaza. Ibinunyag ng IDF na ang mga bahay at lagusan sa Rafah ay may mga bagong uri ng depensa at booby trap na may ilang mga bahay na mayroong video surveillance sa bawat silid sa mga bahay upang mapadali ang mga ambos. Sinabi ng IDF noong Lunes na ang 162nd Division nito ay responsable sa pagkawala ng kalahati ng mga batalyon ng HAMAS sa Rafah, kabilang ang pagpatay ng hindi bababa sa 550 terorista, pati na rin ang pagsira sa humigit kumulang 200 tunnel shaft at inalis ang huling pangunahing imbentaryo ng raket ng teroristang grupo. Dagdag pa ng IDF na sa loob ng ilang linggo ay malamang na makukontrol nito ang buong Rafah at ang mga huling labanan sa natitirang dalawang batalyon ng HAMAS sa bahagi ng Tel al-Sultan at silangang bahagi ng Shaboura ay nagpapatuloy na. Bilang karagdagan, sinabi ng IDF na ang network ng tunnel sa Rafah, lalo na ang malapit sa Philadelphia Corridor kasama ang Egypt, ay natagpuan na mas komplikado kaysa sa natagpuan sa Khan Yunis, Jabalia at ang kwarter ng militar ng lungsod ng Gaza. Sa kasalukuyan, sinasabi ng IDF na ang 162nd Division na pinamumunuan ni Brigadier General Itzik Cohen ay nagkamit ng kontrol sa operasyon ng higit sa 60 to 70% ng lahat ng Rafah, kasama ang lahat ng 1.4 milyon o higit pang mga sibilyan na matagal nang tumakas sa Al-Mawasi sa baybayin, gitnang Gaza at Khan Yunis. Sinabi rin ng mga source ng IDF na naniniwala silang nakapatay sila ng higit sa 500 mga terorista. Ngunit ang bilang na ito ay kumakatawan sa mga aktwal na nakitang katawan kumpara sa mga puwersang HAMAS na pumasok sa isang istruktura na binomba noon, ngunit walang nakitang bangkay. Ang isa sa pinakamahirap na labanan ay nakikipaglaban sa lugar ng NPK na bahagyang nasa hilaga ng gitna ng Philadelphia Corridor at naging punong tanggapan ng komander ng brigada ng Rafah ng HAMAS. Gayon pa man, ang IDF ngayon ay may ganap na kontrol doon. Ipinagpapatuloy ng HAMAS ang mga pag-atake nito sa IDF sa Gaza sa 8 buwan at kalahati na digmaan. Parami ng parami, maraming iba pang mga teroristang grupo sa Gaza ang naghahangad din na magsagawa ng araw-araw na pag-atake sa mga puwersang Israeli.
Ito ay malinaw mula sa mga pag-amin ng ginawa ng mga grupo sa pro-Iranian media. Halimbawa, noong 18 ng Hunyo, isang artikulo sa Al Mayadeen ang naglilista ng anim na grupo ng terorista bilang karagdagan sa HAMAS na nagsagawa ng mga pag-atake sa huling araw. Ang HAMAS ay lalong nakikipagkompetensya para sa espasyo sa mga ulat na ito, kahit na ang mga pag-atake nito ay unang nakalista. Halimbawa, inaangkin ng HAMAS na ang mga brigada ng Al-Qassam nito ay nagsagawa ng pag-atake gamit ang mga bala ng Yasin 105 na nagtarget sa IDF sa Tal al-Sultan. Gumamit din sila ng mortar. Inangkin din ng Al-Quds Brigades ng Palestinian Islamic Jihad na nagsagawa sila ng mga pag-atake sa Rafah. Bilang karagdagan, sinabi ng parehong mga unit ng PIJ na gumamit sila ng drone upang itarget ang mga pwersa ng IDF malapit sa Kerem Shalom. Sa parehong artikulo ng Al Mayadeen, sinabi ng Mujahideen Brigades na bahagi ng Palestinian Mujahideen Movement na nagpaputok sila ng mga rocket patungo sa Re'em sa Israel. Ang Mujahideen Brigades ay nag-broadcast ng footage ng pagsubaybay at pagtarget sa mga pagtitipon at ang rota ng mga pwersang pananakop ng Israel sa timog ng Zaytoun neighborhood sa Gaza gamit ang Type 107 missiles, ayon sa pro-Iranian media outlet. Samantala, sinabi ng Al-Aqsa Martyrs Brigades na nagsagawa sila ng mga pag-atake na pinupunterya ang Netzarim Corridor. At ang unit ng Martyr Omar Al-Qasim na bahagi ng Democratic Front for the Liberation of Palestinian ay nagsabi na gumamit sila ng RPG upang itarget ang isang IDF Armored Personnel Carrier sa Rafah. Pati na rin ang Martyr Abu Ali Mustafa Brigades ng Popular Front for the Liberation of Palestinian na gumamit sila ng 60 mm mortar sa isang pag-atake sa neighborhood ng Al-Zaytun malapit sa lungsod ng Gaza. Nakipagtulungan daw sila sa DFLP. Ang ulat na ito ay katulad ng maraming kamakailang ulat tungkol sa mga pag-atake sa Gaza. Gayunpaman, ang malinaw din ay kung gaano karaming mga pag-atake bilang isang pangkalahatang porsyento ang ginagawa ngayon ng lahat ng iba pang mga teroristang grupo sa Gaza. Ang mga grupong ito ay nagpapatakbo din sa West Bank. Sisikapin nilang gamitin ang mga pag-ataking ito sa Gaza upang mapataas ang kanilang papel sa West Bank.
Ang mga grupong ito ay nagtutulungan sa Gaza at ang kanilang mga mata sa panahon at pagkatapos ng digmaan. Hinahayaan ng HAMAS ang iba pang mga grupo na gumana dahil madalas itong nakikipagsosyo sa PIJ sa Gaza. Gayunpaman, lumilitaw na kailangan din ng HAMAS ang mga sources ng mga grupong ito. Ang HAMAS ay natalo. Ang ISRAEL ay hindi karaniwang nag-iiba sa pagitan ng mga pagkatalo ng HAMAS at sa iba pang mga grupong ito. Ngunit ang karamihan sa mga pagkalugi sa digmaan sa Gaza ay dinanas ng HAMAS.